Yan mga lods, magandang magandang hapon. Ito yung mga lalagyan namin ng uh, grounding.
Si Bonsoy po.
Ayan po. Andun po yan mga lods.
Kakagising niya lang.
Ayan o.
Aba, nagapang rimad ah.
Ayan mga lods.
Huh?
Ayan, may natapos na kami.
<laughs> Nagapang rimad na.
May natapos na kami mga lods ito.
Sorry, sorry, sorry.
Ayan, natapos na namin. Kinadweld namin yan ito mga lods.
Wash out.
At ito ang isa ay sisindihan pala ang ni Bunsoy.
Bonsoy, hari ng tondo.
Yan si Bunsoy.
Tapak-tapakan na mga. <laughs> Tapak-tapaki na mga tapakan na mga
Yan si Bunsoy, hari ng mga supot.
Bakal mo kasi ito.
<laughs> Na mga supot.
<laughs>
Ha? Pare!
Ayan. Paano natin kung paano sumindi ring uh, kuha natin, cutweld natin. Kung magandang paggagawa niya mga lodi. So ayan. Marami pa yan mga lods. Hanggang doon yan. Marami pa kami ilalatag. So pag hindi ano, kasi alas siyete lang kami.
Kagagising niya lang.
Saan yung
Eh, yung panggabi naman ang kakanahan yan. So, oh, ayan na. Ayan na. Isa, dalawa, tatlo. Walang sumindi. Ayan, eh, minamasin na po mga igan. Ayan mga lods. Napaka. Oh. You know. Wow. Oh my gosh.
Oh my goodness, you're getting to my nerve.
Tinagusan na.
Yeah, right. That's good, man.
Cooking master is done.
Oh, yes. That's good, man.
It's good.
All right.
I feel good.
Yeah.
I feel good. Na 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 na.
Na, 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 na.
Na na. <laughs>
Yeah. Yeah. Uh. Uh.
Ayan, ah, tinatanggal na yung kuha natin. Tingnan natin kung maganda yung pagkakatweld niya.
Napo.
Ayan, maigan. At napakaganda.
Cool.
Eh.
Talagang compassion. Wow, that's good, man. That's good, man.
Yeah.
That's good, man. That's good, man. That's good, man. Oh, man. Oh, man.
Oh.
Oh, man.
Ah, may sunog.
Oh, man.
Tapos ah.
It's like a nipple.
Oh, no. Alright. Yun, oh, mga lodi.
Just back in dollars.
Napakagandang paggagawa.
Uy, nalaglag.
Very good.
Very na good pa.
Oh, syempre. Ganun talaga.
Thank you very much.
Oh, sige pa ng cellphone mo.
Alright! Ayaw. So, yung dito, ilalabas na lang natin.
Yes.
Habang tayo papunta rito.
Kahit huwag mo muna abangan yung isa na yan.
Oh, kahit hindi mo na i-weld yun. Abang lang tayo pag ganun.
Yes, Daddy.
Okay.
Yes, daddy.
That's good. Bunsoy, that's good.
Oh, may un.
I feel good. Tao to tao to.
Where's my mommy and daddy?
Mommy's good in the house. Daddy's good in the house.
Sapatos.
Alright.
<laughs>
So, ayan mga lods.
Bakit yung tempo?
At ito yung mga pulbura na ginagamit namin mga lodi. Pakita ko sa inyo. Merong uh, one fifteen.
Fucking
Tapos merong uh, two hundred. Ito one fifty lang to mga lods.
sinasabi ko sa inyo na huwag kang manonood ng bold pagtanghalin.
one fifty.
Ito, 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 mga maitim na to, ito mga negro. Mm, yan, pasimuno, walang magawang matino.
<laughs>
Tigilan mo kakasalsal!
Sol!
<laughs>
Sobra nakasalsal yan.
Ito mga lods, ito yung two hundred.
Para makatulong ka sa gawain bahay.
Yan yung two hundred mga lods. So, paano? Dito lang muna yung video ko. Maraming maraming salamat. Like, share, and comment. God bless.
Thank you very much.
At magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you very much mga lodi.